Maituturing na matagumpay ang People's Champ na si Manny Pacquiao for the most part of twenty thirteen. Noong buwan ng Mayo, muli itong nahalal na kinatawan ng Sarangani. Nanalo rin bilang vice-gobernador ng lalawigan ang asawa nitong si Jinky. Coming back from back-to-back losses in twenty twelve, muling pinatunayan ni Pacman na siya pa rin ang pambansang kamao nang talunin nito ang American boxer na si Brandon Rios last November. But the celebration was cut short by tax-related issues that would continue to hound the eighth Division World Champion. Una, ang paghabol ng B I R sa ilang dokumento na hindi pa raw na isusumite ni Pacman. At pangalawa, ang napaulat na tax deficiency ng boksingero sa Amerika. This could be the toughest fight yet for the People's Champ. The battle has just begun. Sa paglutang ng sinasabing tax case ni Pacman sa Amerika, tama nga kaya ang B I R sa kanilang hinala? Nagkulang nga kaya ng binabayarang buwis ang Pinoy boxing icon?